Kukukuhan po natin si tatay. Ito po yung kani-kanina lang po yung nakita po sa Urdaneta. Ano, kawawa naman po siya.
Isang pamilya na naman ang matutulungan natin dahil natagpuan nila or tayo ang naging tulay para makita nila ang kanilang kapamilya, kapatid. Ano po ba nangyari kay tatay?
Kukukuhan po natin si tatay. Ito po yung kani-kanina lang po yung nakita po sa Urdaneta. Ano, kawawa naman po siya. Kung nakita niyo yung unang video niya po is yung bago po siya paliguan, yung grabe yung ano niya, yung buhok niya kanina na mahaba, na dikit-dikit, na may maraming mga parang clip yun sa buhok. So pasalamat tayo kay Kuya Sam. Ayan, napakabait ni Kuya Sam. Saka napakabait at saka napakasipag ng buong team. Siyempre, yung ni Daddy Frankie. Ayan. Si Daddy Frankie talaga napakamatulungin. Kahit wala po siyang pinipili na kahit sino man, basta nangangailangan po ng tulong, diyan po siya lagi all time. Tapos gugupitan natin si tatay para malinis-linis niya. Dati sa Pamsalon ako dinala. Ngayon ako na yung may... Malinis si tatay.
Alam mo yung pula-pula sa ulo niya?
Pogi. Ilan ang asawa mo, tay?
Parang zero.
Asawa ka? Ay, inaantok na si tatay.
Kitang-kita yung balakubak ko. Tigas na ba, Kuya Boy?
Ang tigas.
Paborito ko na yung matigas na.
<laughs> Malupa tayo. Pagmamayari ka siguro ng
Bilya.
alin?
Bilya.
Biya, malawak ang lupain ni tatay. Dali lang tayo, tanggalin tayo lupain mo.
Ito yung paa.
Yung nakatulong mga cellphone na para sa.
Yun.
Dati may kwat gini ka, ngayon mag-gini ka.
Katay, patong mo din eh. Pudpud nakakalakad mo din. Ano? Yun, kabila. Po. Kung sino man po yung gusto mo pa home service yan. Ayan, kabila tayo. So, ayan mga busy, mga kababayan natin dyan, no? Pero hindi na natin ito papakialaman kasi baka masuko po.
Okay na tay. Musta ang pakiramdam tay? Okay naman. Good. Bye-bye mga besh. Ayan, don't forget to share this video. Thank you so much. Love you all. In behalf ni Daddy Frankie, thank you.
Ayan na.
Hindi kasi siya nagsasalita.
<laughs> Po?
Bihira po siyang magsalita.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Opo.
Mabuti mabilis nyo natuntun tong bahay.
Nagtanong po kami na
Paano nyo po nalaman na nasa amin yung kapatid nyo?
yung sa ano po kanina, sa live po niyo.
Sa live namin. Oh, salamat po. Ano pangalan nyo po?
Vivian po, Vivian Leal po. Leal na po ngayon kasi may asawa na.
Kaano-ano nyo po yung tatay na napulot namin?
Hindi, kapatid ko po siya. Kapatid.
Kapatid po talaga kayo. Ilan po kayo magkakapatid?
Ano po, 8. Pero wala na po kami ano, patay na po yung mga parents.
Mga magulang nyo.
Opo, patay na sila.
Sige. So ma'am, salamat po at nakapunta agad kayo rito. No? So kasama kayo sa videos namin. No, kasi alam nyo naman, mga vlogger po kami. No? So ayan, mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang gabi po sa atin lahat. At bago ang lahat, magti-thank you ako sa ating Panginoon dahil sa pamamagitan ng pagla-live natin ay isang pamilya na naman ang matutulungan natin dahil natagpuan nila or tayo ang naging tulay para makita nila ang kanilang kapamilya, kapatid. At syempre, papasalamat din po ako sa lahat ng nanood ng live videos natin kanina at sa lahat po ng viewers na nag-share. Almost 3 hours pa lang, nag 1.4 million na dahil po yan sa suporta ninyo. So, yan, salamat po. Nay, bago ang lahat, gusto ko lang kasing bago i-turn over sa inyo is gusto ko rin malaman sana kung okay lang sa inyo. Ano po ba nangyari kay tatay?
Hindi ko po ano kasi bigla na lang po siya nagkaganyan.
Ah, bigla na lang.
Ano po, dati siyang ano po, seaman po siya dati.
Ay, seaman siya.
Oo, tapos nung dumating na po, parang ganyan na po.
Oh. So tama pala yung ano, yung nakita namin sa comment section na dating seaman, dating may pera daw siya.
Noon po.
Noon, opo. Tapos pagkagaling niya, pagbaba niya, nagkaganyan na siya.
Opo.
May asawa at anak po ba siya?
Kasi wala po. Binata po.
Ay, binata. So ilang taon na po siya?
Binata. Mga 52, 52, kasunod po sa akin.
Nakasunod sa inyo. Tama yung hinala ko. Sabi ko, nasa 55 siguro si tatay. Actually, para malaman nyo rin kung paano namin siya nakuha, binabagtas namin ang, anong bayan yon?
Urdaneta. Tapos ang init-init. So, balak ko lang siyang bigyan ng pagkain. Pero nung nakita ko po na talagang nagigitata na, sorry sa word, marumi na talaga.
Mm.
Kaya napagdesisyonan ko na sabi ko, iuwi lang natin to para mapaliguan, mabihisan.
Oo.
Tapos yung hair niya talaga, sobrang dikit-dikit na. Ilang taon na po siyang nawawala sa inyo? Ano yun? Nawawala po ba talaga siya?
Hindi 'pag ano po kasi, 'pag halimbawa naiuwi po kasi siya, nagkukusa po siyang umaalis din po siya. Gano'n po kasi yung ano niya, yung style po niya kahit na iuwi mo, aalis at aalis din 'pag ano, gano'n po yung 'pag hindi naman po kasi puwedeng ikadena mo siya gano'n, ta siyempre ano, kawawa naman din siya 'pag gano'n.
Okay. Opo, opo.
Eh, talagang yun yatang ano niya, yung gusto niyang naglalakad naglalakad siya.
Oh, karamihan kasi sa mga ganyan, talagang gusto nila yung maggala-gala. Kung ano yung nasa isip lang nila, yun na yun.
Opo. Mm.
Pero matanong ko lang na, nadala nyo na po ba siya sa pagamutan?
Dati po yung nung buhay pa yung nanay ko po ano, parang dinala siya sa Baguio.
Opo.
Tapos pinalabas naman po siya kasi sa pag-interview daw sa kanya, tama naman daw po yung mga sagot niya dati.
Opo.
Yun naman ang sabi.
Yes, magiging outpatient po ang mangyayari pag na, as long as nasasagot ng pasyente yung mga tanong, alam pa niya pangalan niya.
Opo. Oo.
Pero ang nangyari ngayon, parang hindi na siya nagsasalita.
Oo, hindi ko po alam, 'pag ano gano'n lang siya, tumatawa lang siya, hindi siya nagsasalita.
Bakit po? Oo, laging nakangiti lang.
Tapos 'pag bibigyan mo ng pagkain yun kukunin din niya.
Opo.
Oo, gano'n lang.
Actually, ginawa namin na pagdating dito, pinagpahinga muna namin kasi ang ginawa namin nung nakuha namin, sakay kami sa likod, dalawa kami.
Mm, mm.
Kasi iniingatan din namin, baka tumalon or what.
Oo.
Pero at least nanaig naman yung awa namin sa kanya, kaya sabi ko, kailangan maliguan.
Oo.
So pagdating dito, doon pa lang pinakain na namin bago namin isakay. And then pagdating dito, napagpahinga namin siya ng konti, then pinaliguan, and then pinakain ulit. So,
Yun po, thank you po sa pagdating po sa kanya.
ay walang anuman po. Mabuti nga po ta nakarating kayo kaagad. Kasi yan lang naman ang layunin namin. Yung mga nawawala, so i-upload namin para mapanood ng pamilya. Kasi yung iba talaga, hindi nila alam kung nasaan ang pamilya nila.
Mm.
Kagaya po ng isa na nakita namin sa Cavite, nilive namin, pinakain, after 3 days, napanood ng pamilya na nasa Zambales, so nakuha din nila.
Oo.
After 3 to 4 days, nakuha nila. So malaking pasasalamat ko rin talaga sa mga kababayan natin na nagsishare ng mga upload videos natin. No? Gaano ba kalayo ang Uliya mula rito?
Malapit lang po.
Ilang oras biyahe?
Ah, wala <laughs> mga wala po.
Oh.
Kabilang barangay lang?
Opo, ano, pag 'di ba uman na pag ano po ng Umando, Gatang, tapos Sariaya na.
Ah, okay. Sige. Wait, paano yun? Tawagin na natin para hindi sila magabihan. Ano? Ano pangalan niyo ulit, ma'am?
Vivian po.
Ma'am Vivian. Isa lang apelyido niyo po.
Opo, pero may asawa na opo, may asawa.
Ah, pero may asawa na kayo eh. Kaya iba na.
Opo.
Pero talagang kapatid niyo po siya, ha?
Opo, kapatid ko po siya.
<laughs> No, kasi hindi namin kayo kilala. Pero siyempre,
Then may ID po ako dito kaya,
oo, pasensya na kayo, ma'am.
opo.
Karapatan niyo po yun. Pero siyempre, naninigurado rin ako sa security namin.
Opo.
'Di ba? Kasi yan, hindi lang buong Pangasinan nakakapanood, no? Marami na nakakapanood buong mundo. Malakas ang power ng social media, kumbaga. Kaya ako, hindi ako pwedeng magloko dahil ang intention ko ay makatulong lang.
Oo, lagi po naming napapanood po yung mga
So, salamat po. Kagustuhan ko lang na yung mga taong naliligaw ay maibalik sa pamilya. Ano pangalan ni tatay? Totoong pangalan niya? Opo.
yung kapatid ko, Eugene po, Eugene Lomboy Ferrer.
Eugene. Okay. Tatawagin ko lang si Tatay Eugene, no? Palagay mo na eh, pag tinawag ko makikilala niya kayo.
Hindi ko lang po alam. Hindi ko lang po alam kasi pag ano, pwedeng makikilala. Kasi medyo matagal nang hindi umuwi.
Matagal na. Eh, mga ilang taon na po? Kasi yung hair niya talagang taon na eh, dikit-dikit na eh. Kaya nagupitan na rin namin, pinakalbo namin siya.
Oo, nakita ko po kanina.
Ay, oo. Sige. So, tawagin ko, dyan lang po kayo. No? Okay. Sino siya, Tay? Susunduin ka na nila. Sasama ka na sa kanila. Sinong panganay po sa inyo, Nay?
Ako.
Ah, mas panganay. Ate mo yan? Tay?
Yung isang kuya ko kasi malayo yung ano niya, sa San Jose po siya.
Oo.
Yung panganay namin.
Tay, sasama ka na sa kanila? Uwi ka na nila.
Gamay ka ga, Julian. Ha?
Kahit ka di Julia.
Yung mga damit niya na, yung mga jacket niya, dinispose na namin dahil talagang madumi na po, no? So, wala naman na siyang ibang gamit, puro mga ano. So, yan. So, ito mga kababayan, mga kabarangay, no? Muli po ako ay magpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating nag-share ng videos natin. Dahil po sa inyo, isa na namang pamilya ang natagpuan ng dahil sa inyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie. No? Tay, sasama ka na?
Ika, nagkahit ta, Julia.
Nagawid kayon. Hindi ako mapagsalita masyado na Ilocano. Pero Ilocano talaga siya.
Ah, Ilocano.
Ilocano talaga kayo.
Ilocano.
Okay. Sana maging okay ka na, Tay. No? Hindi ka nagagala. So, ibig sabihin ay ilang taon na siyang nasa lansangan.
Ano po, minsan bumabalik po doon pag ano. Tapos yun, alis din pag mga ilang araw lang aalis din.
Kasi yung hair niya talaga, hindi lang <laughs> mga ilang taon na talaga, dikit-dikit na po. So, ibig sabihin, hindi na nakakaligo. No? Pero tisoy siya eh.
Oo, talagang malinis siya dati. Ano siya dati.
Bakit po hindi siya nagkaroon ng pamilya?
Medyo pihikan siguro sa babae dati.
Ah. Hindi niya nakilala yung mga kapatid niya o hindi lang talaga nagsasalita?
Dati maano din, mabunganga din dati.
O madaldal din.
Pero nagkaganyan na. Wala na po.
Sa tingin niyo, Nay, anong reason bakit ano yung naging sakit niya?
Hindi ko po alam, baka ang ano namin, baka parang nung namatay yung tatay namin siguro parang hindi niya yata matanggap siguro yung pagkamatay ng tatay namin kasi hindi nila alam yung ano, namatay siya. Nasa Po tayo.
Oo.
Nanirapiin.
Pero hindi na kayo gabihin. Okay? Huwag ka nang aalis tay, ha? Huwag ka nang gagala kay kawawa. Tignan nyo kung makita nyo yung kinaroroonan niya, ang init. Tapos yun, sobra talaga. No? Pero okay lang, tahimik, mabait naman. Tahimik lang siya. Hindi lang talaga makausap. No? So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat at thank you rin kay nanay at pinuntahan nyo kaagad.
Thank you po. Salamat po sa pagtulong po sa kanya.
Po?
Salamat po sa
Ay, walang anuman po. Sige, iabante na lang para diretso sakay. Saan siya sasakay? Sa loob?
dito na lang po sa halika na rin.
Ah, sa harap na lang. Para ano, bigyan kita pambiling pagkain. Tay, alam mo pa ba to? Mano, Toy? Mano? Ha? Hindi niya na alam, pati pera, wala na siyang interes talaga. Nay, sorry, matanong ko lang, nagbisyo rin ba siya noon? Huwag niyo sana mama sa
Ano po, siguro po maano din siya uminom dati.
nag-inom dati. Pero wala pa kayong alam na boyfriend, girlfriend ba?
Meron po.
Ah, may girlfriend din siya.
Pero ano, namatay na po yung girlfriend niya.
Ah, namatay din ang girlfriend niya.
Yun yata daw yung huling punta niya doon, pero hindi ko din siya nakita.
Ano po?
Nung namatay yata doon, parang bumalik daw siya doon sa amin.
Nung namatay ang girlfriend niya, tsaka bumalik din.
Oh, yung ex po niya.
So parang doon nagka-problema siya.
Ay, hindi po. Matagal na.
Matagal siyang seaman.
Ano po, nakasakay lang minsan po. Minsan lang siya sumakay.
Sayang tayo, no? So by the way, ano, ipag-pray na lang natin, Nay, at salamat ako kahit na anong mangyari, andyan pa rin kayo ng mga kapatid niya. So, Nay, yung kamay niyo, sa inyo ko na lang ibibigay to, bahala na po kayo. Kasi siya, pag siya, baka mawala niya, no? Nay, pakibilang po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay ka na, Tay?
Di ba salamat po na.
Si ate na lang maghawak ng pera mo, ha? Sana mapasyalan kita ulit sa bahay niyo. Hahanapin ko yung bahay niyo pag di ako busy, ha? Papasyal ako doon. Okay lang? Sana pagpasyal ko, nandoon ka pa. Ha, Tay? Kilala mo na ako? Ako si Daddy Frankie. Kaibigan mo, ha? Sana pag pumunta ako sa bahay niyo, nandoon ka pa, ha? Thank you so much, Nay. Salamat sa pagmama.
Welcome. Salamat po sa
Salamat din po. Salamat. Okay, sige. Para hindi nagabihin. Kasi ito, Nay, ano, parang inaantok. Siguro, siyempre, hindi nakakatulog ng maayos sa location niya. Hindi niya maihiga maigi. So, at least pag naiuwi niyo, magiging kampante siya sa higa niya. Okay ka na, Tay? O, uwi na kayo?
Tan, tan. Aglong ta jay ni mekan. Tan. Neblo, aglong ta jay ni mekan. Tan. Maraming maraming salamat po.
Sige. Walang anuman po. Thank you po. Sa gitna siya.
Hindi kayo likuran. Diyan natin na naman.
Hindi siya sa gitna. Baka malaglag.
Agpadangdang ka.
Pagpantay mo siya sa gitna.
Agpadangdang ka.
Kasi wala pang alam yan. Yan. Oo. Bye-bye, tatay.
Salamat po. Thank you po.
Thank you. Thank you, bro. Thank you. Ingat kayo, ha. Labas lang dyan. Alam nyo naman na. Thank you.
Salamat po.
Okay. So, ayun, mga kababayan, no? Masaya na naman po si Daddy Frankie, gaya ng aking sinabi, dahil nakatulong na naman po tayo sa ating mga kababayan. Nakakalungkot nga lang, mga kababayan, dahil si tatay ay isa palang seaman at may pera. Kita nyo rin yung pamilya, may sasakyan din. At agad-agad nung napanood nila yung videos natin is sinundo na nila. Pero isa lang naman ang masasabi ko, mga kababayan, ano't ano man ang pinagdadaanan ni tatay, alam kong hindi niya rin gusto. Iyon. So sana malagpasan ni tatay dahil hindi pa naman huli ang lahat. Si tatay po ay 52 years old pa lang ayon sa kanyang kapatid. No? So maraming maraming salamat, mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless po. Thank you.